Panalangin para sa Miyerkules, panalangin ng paghilom at pagpapagaling. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal at mapagpatawad na Diyos, sa gitna ng katahimikan ng araw na ito ng Miyerkules, lumalapit kami sa iyong banal na presensya upang humingi ng kagalingan sa aming mga katawan, sa aming mga puso, at higit sa lahat, sa aming mga kaluluwa. Ang bawat araw na lumilipas ay punong pagod, lungkot, at pasakit. Sa gitna ng mga sugat na hindi nakikita, mga sugat na dala ng masakit na salita, ng pagkabigo, ng kawalan ng pag-asa, kami humihiling sa iyo, Panginoon, ng mas malalim na anyo ng pagpapagaling. Gaya ng mga lumapit sa iyo noon na may mga karamdaman, kami rin ay nananampalatayang sa isang haplos lamang ng iyong kagandahang loob ay may kagalingang darating. Panginoon, inaangkin namin ang mga pangako mong isinulat sa iyong salita, tulad ng sinasaad sa aklat ni Isaias Kabanata limampu't tatlo, bersikulo lima, ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya ay binugbog dahil sa ating mga kasamaan, ang parusa upang tayo ay magkaroon ng kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga sugat ay tayo ay gumaling. Sa panalangin ito, hindi lamang po namin hinihiling ang pisikal na kagalingan, kundi ang higit pang mas masidhing pangangailangan, ang kagalingan ng aming espiritu. Patawad, Panginoon, sa mga pagkakataong pinabayaan naming manlamig ang aming relasyon sa iyo. Sa bawat araw na kami hindi lumuhod upang makipag-usap sa iyo, o sa bawat gabi na kami natulog na hindi man lang nagpasalamat, kami ay humihingi ng kapatawaran. Hipuin mo po ang aming puso upang ito ay muling maging puspos ng pananampalataya. Tulad ng mga bulag na pinagaling mo sa Ebanghelyo, kami nagnanais na makita, makita ang iyong katotohanan, liwanag, at biyaya. Naway alisin mo ang tabing ng pangamba, ng galit, ng hinanakit, at palitan ito ng liwanag ng pagmamahal at kapayapaan. Aming Diyos na mapagkalinga, inaangkin namin ang kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu upang kami mabigyang lakas. Sa panahong kami nanghihina, gaya ng sinasaad sa Aklat ng Awit Kabanata apatnapu't isa, bersikulo tatlo, aalalayan siya ng Panginoon sa banig ng karamdaman, muli niyang ibabangon mula sa pagkakasakit. Panginoon, ang pananalig namin sa iyo ay hindi batay lamang sa mga biyayang aming natatanggap, kundi sa iyong hindi nagbabagong kabutihan.
Tulungan mo kaming makita ang layunin ng bawat pagsubok, at turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya sa kagalingang darating. Tulad ng babae sa Ebanghelyo na labindalawang taon nang dinarahin, kami rin ay handang humawak lamang sa laylayan ng iyong kasuotan, dahil batid naming sapat na yon upang madama ang lunas mula sa langit. Panginoon naming tagapagligtas, sa bawat luha na aming pinalalaya sa katahimikan ng gabi, sa bawat buntong hininga ng pagkabigo at pagkalito, naroon ka, nagmamasid, nakikinig, at higit sa lahat, handang magpatawad at magpagaling. O Diyos na mapagmahal, marami po sa amin ang hindi lamang dumaranas ng sakit sa katawan, kundi higit sa lahat, sa puso't damdamin. Marami ang sugatan dahil sa nawalang minamahal, sa relasyong nabigo, sa pagkakawalay ng pamilya, sa pangungulila at pag-iisa. Sa bawat araw na lumilipas, tila lalo kaming lumulubog sa kawalang pag-asa. Ngunit gaya ng sinabi mo sa Mateo Kabanata labing-isa, bersikulo dalawampu't walo, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa pasanin, at kayo'y aking papagpapahingahin. Panginoon, kami po ay lumalapit, dala-dala ang aming pasan, ang aming sakit, ang aming sugat. Pahinahin mo kami sa iyong yakap. Pagalingin mo, O Diyos, ang mga pusong durog-durog. Hipuin mo ang mga kaluluwang tila nawalan na ng saysay. Ibalik mo ang liwanag sa mata ng mga nadilimang damdamin. Gawin mong bagong puso ang aming mga pusong batbat ng galit at hinanakit. Patawad, Panginoon, sa aming pagiging matigas ang loob, sa aming pag-aalinlangan sa iyong plano, at sa aming madalas na pagpapabaya sa aming pananampalataya. Gaya ng sinasaad sa Jeremias Kabanata tatlumpu, bersikulo labimpito, sapagkat ibabalik ko ang iyong kalusugan at pagagalingin kita sa iyong mga sugat. Kami po'y naniniwala, Panginoon, na hindi mo pababayaan ang mga nananalig sa iyo. Sa oras ng aming pagluha, Ikaw ang aming kaaliwan. Sa oras ng aming kahinaan, Ikaw ang aming lakas. Sa gitna ng dilim, Ikaw ang aming liwanag. Aming Diyos, hinihiling namin ang kagalingan para sa mga mahal namin sa buhay, sa mga magulang naming may karamdaman, sa mga anak naming nangangailangan ng lakas, sa mga kapatid naming nawawala ng pag-asa. Ang bawat pangalan na binabanggit namin ngayon sa aming puso ay umaasa sa iyong pagkilos. Panginoon, Ikaw ang dakilang manggagamot.
Sa iyo nagmumula ang kagalingan hindi lamang para sa katawan, kundi sa kabuuang pagkatao. Kaya ngayon, Panginoon, inilalapit namin sa iyo ang lahat ng may iniindang karamdaman, pisikal man o emosyonal. Hipuin mo sila ng iyong makapangyarihang kamay at ibuhos mo sa kanila ang iyong biyaya. Tulad ng sinabi sa Marcos Kabanata lima, bersikulo tatlumpu't apat, Anak, ang iyong pananampalataya ang nagpagaling sa iyo. Humayo ka sa kapayapaan at gumaling ka sa iyong karamdaman. Panginoon, hinihingi namin ang kapayapaang ito. Sa pagtatapos ng aming panalangin, Panginoon, kami umaasa, nananampalataya, at nagpapasalamat. Bagamat hindi pa namin lubos na nakikita ang bunga ng aming mga panalangin, alam naming kumikilos ka na sa aming mga buhay. Sa iyong panahon, sa iyong paraan, at ayon sa iyong plano, ang aming kagalingan ay darating. Salamat, O Diyos, dahil hindi mo kami pinababayaan. Salamat sa iyong wagas na pagmamahal. Patuloy naming iaalay sa iyo ang aming mga sugat, upang sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, ito ay maging saksi ng iyong kadakilaan. Ama namin, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.